Halina mga bro at pag-usapan natin to. Nakuha na ng Indiana Pacers ang sentrong si Thomas Bryant mula sa Miami Heat nitong Lunes. Sila ay nagkasundo sa swap ng second round picks sa two thousand thirty-one N B A draft na ang mas nakakuha nga ng magandang selection ay ang Miami Heat. Sa edad ni Bryant na twenty-seven, siya ay nasa kanya ng ikawalong season sa N B A at pangalawang seasons niya sa Heat. Nakapaglaro siya ng sampung games para sa Heat sa season na ito at siya ay nag-average ng four point one points at three point two rebounds per game sa eleven point five minutes na playing time. Ang kanyang pinakamababa na average magbuhat ng kanyang rookie season. Sa loob ng two hundred seventy-seven career games, siya ay naging starter ng one hundred thirty-eight games. Ginugol niya sa mga teams ng Los Angeles Lakers, Washington Wizards, Denver Nuggets at Miami Heat ang kanyang walong seasons na siya ay nag-average ng nine point three points at five point four rebounds per game. Samantalang sa ibang balita sa Heat, ang Miami ay may tatlong pwedeng pagpilian para kay Jimmy Butler. Una ay ang i-trade nila ito, ikalawa ay ang bigyan siya ng maximum contract extension, at ang ikatlo ay hayaan na lamang siya na umalis bilang free agent na player na wala silang makuhang kapalit sa kanya. Sa tatlo, ang ikalawa at ang ikatlo ang mukhang hindi gagawin ng Heat kay Butler. Malinaw pa rin naman sa lahat na gusto pa rin ni Butler na lumaban para sa kampyonato, na ito nga ang magiging rason upang marami pa rin na mga team sa N B A ang gugustuhin na makuha siya. At isa na rito ang nangunguna ngayon sa Western Conference na Oklahoma City Thunder. Maganda ang inilalaro ngayon ni Nikola Vucevic sa pagsisimula ng season na siya ay nag-a-average na ng twenty-one points, nine point eight rebounds at three point two assists per game, habang may shooting na fifty-eight point seven percent sa field at forty-seven point four percent sa tres. Ang magandang paglalaro ngayon ni Vucevic ay lalong nagpataas ng value ng kanyang trade, lalo na't ang Chicago Bulls ay nasa pagre-rebuild na ng kanilang team sa nakalipas na ng labing walong buwan. Kaya't ang pag-trade kay Vucevic ay hindi na nga malayong mangyari. Ayon sa napapabalita, hihingin daw ng Bulls ay first round draft pick para kay Vucevic. Sabihin man natin na nagkakaroon nga ngayon ng magandang paglalaro itong si Vucevic, ngunit mag-aalangan pa rin ang mga teams na kunin siya sa trade na ang kapalit ay first round draft pick, lalo na thirty-four years old na siya. Sa kontrata naman niya ay may isang taon pa siyang natitira na siya ay may twenty-one point four million dollars na sweldo para sa susunod na season na hindi nga nakakaakit para sa mga teams. Kaya dapat na babaan ng Bulls ang gusto nilang makuha na kapalit kay Vucevic kung gusto nila itong maitrade. Ang pag-alis ng Bulls kay Vucevic sa kanilang team ay kailangan talaga nilang magawa kung totoong nagsasagawa na sila ng rebuilding sa kanilang team. At may maitutulong pa rin naman si Vucevic sa isang team na may laban para sa kampyonato. At ang isang team na makikinabang ng husto kay Vucevic ay ang team ng Los Angeles Lakers. At kung magpasya ang Bulls na babaan ang kanilang presyo kay Vucevic at gawin na lang nila na second round pick ang hihingin nila, mas mapapadali nga ang pag-trade nila dito.